Good morning, good morning. Wow, ang saya naman. Ang saya-saya nila naglalaro. Si KitKat at si Milka. Ayan. Ay, walang bugnutan ha. Walang bugnutan. Laro-laro lang ha. Yan. Ay, si Mami Shi, makikisali pa yata. Mami Shi! Mami Shi, wag na makisali. Mami Shi! Wag na makikisali sa paglalaro. Baka masagi yan tiyan mo. Ah. Si Kim Kim ayaw din sumali. Ano ba, vibes na vibes ngayon yata kayo. Ano, isang araw panggire. Parang mag-aaway. Ngayon eh, aba. Yan. Hello! Ay, KitKat! Vibes kayo ni Ana. Yan, ang dalawa naman. Ang dalawa sa ibabaw pa ng upuan. Talaga naman. Kim Kim! Kim Kim! Cream, oh! Hello! <laughs> Lagi namang may tangay na laruan ito si Cream, oh, eh. Oh. Oh, pagod na? Ay, hindi pa. Hindi pa pagod. Mamaya tulog na naman ang mga iyan. <laughs> Ayan, maagang kulitan na naman. Si Cream, oh, laging may tangay na laruan. Ayan. Oy, Princess, ala. Anong ginagawa mo sa anak mo? Si Princess ay in heat. Si Milka ay in heat. Kaya si Daddy Pogi, ay, tingnan nyo po, pag ganyan ang in heat. <laughs> Pati anak niya eh, sinasakyan. Kaya si Daddy Pogi ay hindi pwedeng bumaba. At syempre, naka-diaper ang Daddy Pogi. Baka kasi biglang makababa at yung dalawa ay masakyan. Ayan, bawal. Si Milka. Si Milka kasi anak din niyan. At ito ay hindi, ito, hindi rin pwede. Ayan.